Guys, gandang umaga mga palangga ko. Ayan, may nakita kaming mushroom. Oh. Ayan, ang dami. <laughs> Habang kami namamako mga palangga, ayan oh. Ito pa. At ayun pa. Mm.
Bago.
O, di ba? Bagong sibol mga palangga.
Bago pala ini.
Yan, fresh.
Waray na.
<laughs> Ay, lol.
Waray nagpanghanap.
Wow. Binigay talaga sa atin. Yan.
Kay sige aksya, wara man gud kit makatatadi libgis.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan. Ang dami. Mm.
Agoy.
Ayan na. <laughs> Ayun pa mga palangga. At ayun pa. Sa taas.
Jadi madimil.
Ha? Ayun pa. <laughs>
Iyo, ya dimil mga pugtot pala aw. Bago pala mil.
Oh, ayan. Ay, oo, ayan mga bagong sibol.
Adto na nananggi.
Ay, sayang. Oh. Mas matamis daw yan.
Oo.
Wow. <laughs> Tabi-tabi po. <laughs> Ayan. O, diba?
Pangagi.
Magsipag ka lang dito sa probinsya mga palangga.
Makadali ka lang pasura. Angay daw ka mamanggirik.
Magsurot-surot ka lang sa kalibunan. <laughs> Ayun, ayun. Oh, ang gaganda bagong sibol.
Bago pala ini.
Ay, naamis ako sa pako palangga. Mm.
Diyan.
Ang ganda.
May painibos.
Oh. <laughs> Balikan nyo to dito na area. Andi dito siya. Kay mga bagong sibol ang iba. Ayan, lutuin natin yan. Nakatikim tayo ng pak ng mushroom, wild mushroom bago umuwi. Yun.
Ya, kay nga di pa ini. Kanan pa ini.
Yan. Yan, o mga palangga, pakuhan yan. Pakuhan sa ilalim pala, mayra, mayroon mushroom. At ayan pa mga palangga, oh. Oh. <laughs> Ang ganda. Nakakaaliw. Mm. At ayan na po siya ang ating mushroom nga nakuha. Ayan, kukunin pa. Wow. Mm.
Karena naman ini di di.
At itong nakikita nyo mga palangga, hindi to saging. Ito ay abaka. Papunta doon, Korean abaka.
Wala ito pa pala.
Hanggang doon. Ayan, oh, kaya kakaiba ang kanyang puso. Tingnan mo yung kanyang puso, kakaiba. Hindi katulad ng sasaging. Produkto din to mga palangga, ang abaka. <laughs> Ang daming produkto dito. So yan. <laughs> Naaliw ako sa mushroom. Ah?
Ada ada ano.
Ada, mayroon pa? Sandali. Ito pa guys. Ayan, nasa ilalim pala. Hindi nakikita. Ayun.
Iya ka. Ano, naghiling ak in kanina, wala ko katita.
Ayan. Nag-mushroom hunting kami mga palangga. Oo, di ba?
Ayan, ang saya-saya naman. Yun. So ito pa mga palangga, andito pa manay. Yan. So yun muli, ang ganda ng papawis natin sa umagang ito mga palangga. Basa na ako sa pawis pero, pero worth it po.
Nakuha mo na doon?
Yan, hindi pa, andito pa. Yan.
Sinasabi.
Oh, di ba mga palangga ako, ang ganda lang. Sa pag-ikot-ikot namin, ang dami namin nakita. May mushroom, may pako, ayan. Pinagpawisan ka na, naka-exercise ka na. Ganito po ang buhay probinsya mga palangga. Ayan, muli maraming salamat. Love you all. God bless us all po. Bye! Kita-kits sa susunod.